Minamahal kong kapatid, ang mensaheng hatid ng mga anghel sa iyo ngayon ay puno ng pagmamahal at pag-asa. Ang mga anghel ay laging naroroon, nagmamasid, at handang gabayan ka sa bawat hakbang ng iyong buhay. Sa bawat kalungkutan at pagsubok, hindi ka nag-iisa. Nasa paligid mo ang kanilang mapagmahal na presensya, tanging naghihintay upang magbigay liwanag at gabay. Mahalaga ang iyong mga desisyon ngayon, at sa bawat hakbang, ang mga anghel ay naroroon upang maghatid ng kanilang mensahe ng pag-ibig at gabay. Huwag kalimutan, ang iyong pag-asa ay hindi nawawala, at ang mga anghel ay nagdadala ng bagong liwanag sa iyong landas. Pakinggan mo ang kanilang mga salita at tiyak na matutuklasan mo ang mas maliwanag na bukas. Ngayon, nais kong humingi ng isang maliit na pabor. Ipinagpapasalamat ko ang bawat sandali na iyong ibinabahagi sa amin sa pamamagitan ng pagdalo sa mga mensaheng ito. Huwag kalimutang magbigay ng isang like at mag-subscribe sa aming channel upang maging bahagi ng isang komunidad na puno ng pagmamahal at liwanag. Ang iyong tulong ay mahalaga upang magpatuloy kami sa pagbabahagi ng mga mensaheng hatid ng mga anghel. Ang mga mensaheng ito ay may layuning makapagbigay ng lakas at gabay. Ang mga anghel na nagmamasid sa iyo ay may malalim na kaalaman sa iyong mga pangarap at hangarin. Ang mga pagnanais mo sa puso ay hindi nawawala sa kanilang mga mata. Kahit na minsan ay hindi mo pa ito nakikita o nararamdaman, mayroong mas mataas na plano na nagsisilbing gabay. Nais nilang malaman mong lahat ng iyong hinahangad ay posible. Lahat ng iyong mga pangarap ay nagsisimula sa isang maliit na hakbang ng pananampalataya. Ibinubukas ng mga anghel ang iyong mga mata upang makita mo ang lahat ng posibilidad na naghihintay sa iyo. Ang mensahe ng pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng pagmamahal mula sa ibang tao, kundi sa pagmamahal sa iyong sarili. Ang mga anghel ay nagnanais na matutunan mong mahalin ang iyong sarili ng walang kondisyon, tulad ng pagmamahal na ibinubuhos nila sa iyo. Ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay may dalang pagkakataon upang mapagtanto ang iyong tunay na halaga. Ang mga anghel ay hindi kailanman nagnanais na mag-alala ka, sapagkat alam nila na ikaw ay mayroong likas na lakas na magtagumpay sa lahat ng hamon na dulot ng buhay. Dapat mong alalahanin na ang pagmamahal ay nagsisimula sa loob, at kapag natutunan mong mahalin ang iyong sarili, lahat ng bagay ay magsisimulang umayos sa iyong buhay. Bilang isang babae, ikaw ay may likas na lakas na nagbibigay ng inspirasyon sa iba. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, ikaw ay may kakayahang magdala ng liwanag at gabay sa mga taong nakapaligid sa iyo.
Ang iyong pagnanais na maging mabuti, magtagumpay, at magbigay sa iyong pamilya at komunidad ay isang magandang salamin ng iyong mga nilalaman sa puso. Ang mga anghel ay patuloy na nagpapadala ng kanilang mga mensahe ng pag-ibig at pag-asa upang magbigay sa iyo ng lakas na kailangan mo upang matupad ang mga layunin at pangarap mo sa buhay. Sa bawat pag-ikot ng oras, tandaan mo na ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay may layunin. Ang mga pagsubok at hamon ay bahagi ng iyong paglalakbay, ngunit tulad ng binanggit ko, hindi ka nag-iisa. Laging nandiyan ang mga anghel upang magbigay sa iyo ng lakas at mga mensahe na magdadala ng gabay at liwanag. Kailangan mo lamang tumahimik at makinig sa kanilang boses na nagsasabing, "Magpatuloy ka, ang liwanag ay malapit na." Hindi mo kailangang magmadali, ang bawat bagay ay may tamang oras. Kung maghihintay ka ng may pasensya, makikita mo na ang lahat ng ito ay magbubukas sa harap mo ng mas magaan at puno ng pag-asa. Bilang isang babae, ikaw ay binigyan ng kakayahan upang maging isang ilaw sa iyong pamilya at komunidad. Ang iyong kakayahan na magbigay ng pag-ibig at pag-asa sa iba ay isang biyaya. Huwag mong kalimutan ang iyong natatanging papel sa buhay ng mga tao sa paligid mo. Ang mga anghel ay nagsasabing, ikaw ay may misyon na magsilbing gabay sa iba, hindi lamang sa pamamagitan ng salita, kundi sa pamamagitan ng iyong mga gawa. Ang pag-ibig na mayroon ka sa iyong puso ay may kakayahang magpagaling ng sugat at magbigay ng bagong buhay sa mga hindi nakikita o nadirinig. Sa tuwing mararamdaman mo ang pagod o ang takot, tandaan mo na ang mga anghel ay laging naroroon, nagmamasid at nag-aalok ng tulong. Hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. Mayroong plano ang Diyos para sa iyo, at ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay nagdadala ng bagong kalakasan at pagkakataon. Huwag mong hayaan ang alinlangan na magtakda ng iyong landas. Ang mga anghel ay may mensahe ng katiyakan at tagumpay na naghihintay lamang sa iyong pagtanggap. Pakinggan mo ang kanilang mga salita at madarama mong unti-unti ay unti-unting binubuksan ang mas magaan na mga hakbang sa iyong buhay. Tulad ng isang ibon na unti-unting lumilipad, gayon din ang iyong paglalakbay. Sa bawat paglipad, ang mga anghel ay naroroon upang magbigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy. Ang mga hadlang ay magaan lamang at kaya mong mapagtagumpayan ang lahat ng ito.
Ang mga anghel ay nagsasabi sa iyo na ikaw ay may kakayahang lumipad, tumahak sa landas ng iyong mga pangarap, at makamtan ang buhay na puno ng pag-ibig at pag-asa. Huwag matakot, sapagkat bawat hakbang na iyong tatahakin ay nagdadala ng mga bagong oportunidad at tagumpay na makikinabang ka. Sa bawat hakbang ng iyong buhay, mayroong mga anghel na nag-aalok ng kanilang gabay at mga mensahe ng pag-asa. Pakinggan mo sila at makikita mo na ang iyong mga pangarap ay mas malapit na sa iyong abot-kamay. Ang mga mensahe ng mga anghel ay may malasakit at gabay, at ikaw ay may kapasidad upang matutunan at lumago mula sa mga aral na ipinapaabot nila. Ang buhay mo ay puno ng pag-ibig at pag-asa, at walang anuman ang makakapigil sa iyo mula sa pag-abot sa mga pangarap na iyon. Patuloy na magsikap, patuloy na magtiwala sa iyong sarili, at patuloy na makinig sa mga mensahe ng mga anghel. Sa bawat hakbang, naroroon ang mga gabay na magdadala sa iyo sa mas magaan na bukas. Huwag kalimutan, ang iyong lakas at mga pangarap ay nakatali sa mga mensahe ng pag-ibig at pag-asa na ipinapadala ng mga anghel. Magpatuloy ka, at ang buhay na puno ng tagumpay at kaligayahan ay tiyak na magiging iyo. Sa pagtatapos ng mensaheng ito, nais kong iparating na ang bawat hakbang na iyong tatahakin ay may layunin at may mensahe ng mga anghel na nag-aantay upang magbigay gabay at lakas. Pumunta sa iyong buhay ng may pananampalataya at pag-asa. Ang iyong kapalaran ay nasa iyong mga kamay, at ang mga anghel ay patuloy na magbibigay sa iyo ng liwanag at gabay. Kung naramdaman mo ang mensaheng ito, i-like mo naman ang video at mag-subscribe upang lagi kang makarinig ng mga mensaheng hatid ng mga anghel. Huwag kalimutan i-share ito sa iba at mag-click sa Valeu Demais upang mas marami pang kababaihan ang makinabang sa gabay na ito. Patuloy na dumadaloy ang mensahe ng mga anghel at ipinapaabot nila sa iyo na ang bawat hamon na iyong nararanasan ay hindi isang aksidente. Bawat laban ay bahagi ng isang mas malawak na plano at bawat pagsubok ay may layuning magturo sa iyo ng mahahalagang aral. Ang mga anghel ay nagpapaalala na sa kabila ng lahat ng pinagdadaanan mo, mayroong isang mas mataas na layunin na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng iyong espiritual na pag-unlad. Kaya't, sa bawat pagkatalo at bawat tagumpay, tandaan mo na ikaw ay patuloy na lumalago at natututo. Ang mga anghel ay patuloy na nagpapadala ng kanilang mga mensahe sa mga taong bukas ang puso at isipan. Kung minsan, ang buhay ay maaaring magmukhang magulo, puno ng mga tanong at pangarap na hindi pa natutupad. Ngunit ang mga anghel ay nagnanais na malaman mo na ikaw ay tinatawag para sa isang mas mataas na layunin.
Hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. Ang mga anghel ay nariyan upang magbigay gabay at lakas upang magpatuloy ka sa iyong landas. Walang hindi kayang lampasan kapag naniniwala ka sa iyong kakayahan at umaasa sa patnubay ng mga anghel. Ang bawat hakbang na ginagawa mo ay nagpapalakas sa iyong pagkatao at pinapakita ng mga anghel kung paano magpatuloy kahit sa mga pinakamadilim na oras. Hindi mo kailangang makita ang buong landas ng sabay-sabay. Ang bawat hakbang ay magdadala sa iyo ng higit na liwanag at bawat hakbang ay may layuning magdadala sa iyo sa lugar kung saan matutuklasan mo ang iyong tunay na halaga at misyon. Nais ng mga anghel na iparating sa iyo na hindi mo kailangang magmadali sa iyong pag-unlad. Ang bawat panahon ng paghihirap ay may kasunod na mga pagkakataon. Sa bawat pagsubok, ang iyong lakas ay nadadagdagan at ang iyong pananampalataya ay tumitibay. Huwag mawala ng pag-asa dahil ang bawat bahagi ng iyong paglalakbay ay may kahulugan at layunin sa mas mataas na plano ng buhay. Ang mga anghel ay patuloy na nagtuturo sa iyo na sa bawat pagkatalo, may kasunod na tagumpay na magdadala ng higit na kasiyahan at kapayapaan sa iyong puso. Alam mo ba na ang bawat pagsubok na iyong nararanasan ay isang pagkakataon para sa iyong personal na paglago? Ang mga anghel ay nais na maramdaman mo na ang bawat pagkakataon na ikaw ay natutuklasan muli ang iyong mga lakas ay isang biyaya. Sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay, nakikita mo ang iyong sarili ng mas malinaw at natututo kang tanggapin ang iyong tunay na kahulugan. Ang mga hamon ay hindi lang mga hadlang, sila ay mga guro na nagtuturo sa iyo ng mahalagang mga aral na magdadala sa iyo sa mas magaan na bukas. Pati na rin, sa bawat hamon ay natututo ka ng mga bagong aspeto ng iyong sarili. Ang iyong mga kahinaan ay hindi isang pagkatalo, kundi isang pagkakataon upang matutunan ang lakas ng loob at tapang. Ang mga anghel ay patuloy na nagsasabi sa iyo na ang bawat bahagi ng iyong buhay ay may layunin. At sa bawat hakbang, ang iyong pananampalataya ay nagpapalakas ng iyong espiritu. Huwag magatubiling yakapin ang bawat pagkakataon na magtuturo sa iyo ng mas mataas na kaalaman at mas malalim na kahulugan ng buhay. Ang mga anghel ay nagnanais na malaman mo na ang tagumpay ay hindi palaging isang mabilis na landas. Minsan, ang pinakamahahalagang aral ay matutunan lamang sa pamamagitan ng pasensya at pagtitiyaga. Bawat hakbang ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong misyon sa buhay. Huwag matakot maglakbay sa mga hindi pamilyar na teritoryo. Ito ay isang pagkakataon na magtuturo sa iyo ng mga aral na hindi mo malalaman kung hindi ka susubok. Ang mga anghel ay nais na maramdaman mo na hindi ka nag-iisa sa iyong mga pagdadaanan.
Bawat pagkakataon na magtutulungan kayo ng iyong pananampalataya at ang mga mensahe ng mga anghel, ito ay magdadala sa iyo ng lakas na hindi mo akalain na mayroon ka. Huwag mawala ng pag-asa, sapagkat ang bawat sandali ng iyong buhay ay may layunin. Sa bawat pagsubok, ang iyong kakayahang magtagumpay ay natutuklasan at ang iyong lakas ng loob ay lumalakas. Huwag kalimutan na ang iyong lakas ay nagmumula sa iyong kakayahang magsimula muli. Ang mga anghel ay patuloy na nagsasabi sa iyo na kahit ang pinakamadilim na panahon ay may katapusan, at ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon upang lumago. Hindi mahalaga kung gaano kalaki o kaliit ang iyong hakbang, ang mahalaga ay patuloy kang gumagalaw pasulong. Magtiwala ka sa iyong sarili at sa mga gabay na ipinapadala ng mga anghel at makikita mo na ang tagumpay ay palaging naghihintay sa iyo sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Sa bawat sandali, nagmumula ang liwanag mula sa iyong puso at ang mga anghel ay nagsasabi sa iyo na ikaw ay nararapat sa isang buhay ng pagmamahal at pag-asa. Huwag hayaang ang alinlangan at takot ay humadlang sa iyong landas. Patuloy na magtiwala sa mga mensaheng ipinapadala sa iyo ng mga anghel. Hindi ka nag-iisa sa iyong journey at sa bawat hakbang, ang kanilang gabay ay naroroon upang magbigay liwanag sa iyong daan. Ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon upang ipakita ang iyong lakas at tapang. Ang mga anghel ay nagtuturo sa iyo na ang tunay na tagumpay ay hindi palaging nasusukat sa material na bagay, kundi sa kakayahang magpatuloy at magtagumpay sa mga hamon ng buhay. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang, kahit na ito'y maliit, ay isang hakbang patungo sa mas magaan at mas maginhawang bukas. Magpatuloy ka lamang at magtiwala sa iyong sarili at sa mga gabay ng mga anghel. Patuloy na magsikap at magtiwala na ang mga anghel ay patuloy na magbibigay gabay sa iyong buhay. Sa bawat hakbang ng iyong landas, ang mga mensahe ng pag-ibig at pag-asa ay nagsisilbing ilaw sa iyong daraanan. Huwag mawalan ng pag-asa sapagkat sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang iyong tagumpay ay malapit na. Ang mga anghel ay patuloy na nagbibigay gabay at lakas upang magpatuloy ka at magsikap para sa iyong mga pangarap. Ang buhay ay puno ng mga pagkakataon na hindi mo pa natutuklasan. Ang mga anghel ay nagsasabing, ang iyong buhay ay magtataglay ng mas magaan at mas maliwanag na bukas, at ito ay magsisimula mula sa iyong pananampalataya at tapang. Ipatuloy mo lang ang iyong paglalakbay at magtiwala sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Ang iyong tagumpay ay malapit na at ang mga anghel ay patuloy na nagnanais na marating mo ang iyong mga pangarap. Kung natutunan mo ang mga mensaheng ito at naramdaman mo ang liwanag at gabay ng mga anghel, i-like ang video at mag-subscribe sa aming channel.
I-share mo rin ito sa mga mahal mo sa buhay at mag-click sa Valeu Demais upang magpatuloy ang ating misyon na magbigay ng liwanag at gabay sa bawat kababaihan. Minamahal kong kapatid, nais kong magpasalamat sa iyong pagkakaroon ng puso na nakikinig sa mga mensahe ng mga anghel. Ipinapakita mo sa bawat hakbang na ginagawa mo ang iyong lakas, pananampalataya at pag-asa na magdadala ng liwanag hindi lamang sa iyong buhay, kundi pati na rin sa buhay ng iba. Ang iyong paglalakbay ay puno ng mga pagsubok, ngunit sa kabila ng lahat, patuloy kang tumatayo at sumusulong. Ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay isang patunay ng iyong tapang at ang iyong kakayahang magtagumpay. Hindi madali ang maging babae sa mundong ito. Ngunit, sa bawat hakbang na iyong tinatahak, nagsisilbing inspirasyon ka sa marami. Huwag mong kalimutan na ikaw ay may kakayahang magtagumpay at bawat pagkatalo ay isang pagkakataon upang maging mas malakas. Ang iyong mga pagsubok ay hindi nagtatapos sa sakit, kundi nagiging pagkakataon para magbigay ng liwanag at gabay sa iba. Huwag kang matakot magpatuloy, sapagkat ang bawat hakbang ay isang hakbang patungo sa mas magaan na bukas. Ang mga anghel ay nariyan upang gabayan ka, at ikaw ay patuloy na nakikita sa kanilang mata, puno ng halaga at lakas. Kaya't sa bawat hakbang ng iyong buhay, patuloy mong yakapin ang pag-ibig at pag-asa na ipinapadala sa iyo. Patuloy mong tuparin ang iyong misyon at huwag mong kalimutan na sa bawat tagumpay, ikaw ay nagbibigay ng halimbawa sa iba na ang buhay ay puno ng mga posibilidad. Magpatuloy ka at huwag mawalan ng pag-asa, sapagkat ang bawat hakbang ay nagdadala sa iyo ng tagumpay at kapayapaan. Maraming salamat sa iyong oras at paglalaan ng pansin sa mensaheng ito. Tinutulungan mo kami na magpatuloy sa pagpapahayag ng mga mensahe ng pag-ibig at pag-asa sa bawat isa. Inaasahan ko na magkakaroon ka ng lakas at tapang upang magpatuloy sa iyong landas at ikaw ay magtagumpay sa lahat ng iyong pinapangarap. Kung natanggap mo ang mensaheng ito at naramdaman mong binigyan ka ng bagong lakas, maaari mo bang ipadama sa amin na tanggap mo ang mensahe na ito? I-confirm ang iyong mensahe sa pamamagitan ng pagsasabi, "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin." Huwag kalimutan na mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang notification bell upang patuloy mong matanggap ang mga mensaheng hatid ng mga anghel. Sa iyong pag-subscribe, matutulungan mong maghatid ng liwanag at gabay sa higit pang mga tao. Maraming salamat at patuloy na magpatuloy sa iyong landas ng tagumpay at pag-ibig.